Time to play the game!
Wait lang.
Ano yung ginagawa nyo?
Colonel.
Ano ginagawa mo, Engel?
Okay. Ngayon ay gumagawa kami ng
Ah, uh, eto, dito muna sa muna. Ako yung chairman eh. Dito mo muna.
assistant lang ito.
<laughs> Sige, chairman.
Ah, uh, minamatch namin ngayon ang maglalaban bukas sa CounterStrike.
maglalaban
Sinigurado namin hindi magkakaroon ng bias. Ah, alam natin may mga taga-S I T, engineering, high school, kaya inayos namin mabuti sa pamamagitan ng sasabihin namin
Parang natin yan!
Sa pamamagitan ng ano?
natin
sa pamamagitan ng bunutan.
Lucky draw!
Oh, ayun.
Sino ang unang maglalaro at ang pagkakasunod-sunod.
Ito yung format.
So, ang mga susunod ng papel kung saan nakalagay ang mga pangalan ng bawat grupo. At itong papel na to, ang magiging katunayan kung sino ang maglalaro sa Game one, Game two, and Game three, and Game four.
Tayo na.
Meron kaming uh, representative na bubunot. Ako yon, at saka si G P.
So, bubunot kami ngayon ng dalawa at malalaman natin kung sino ang Game one. Maki, bunot.
Makibunot.
Hindi ko bumunot ng isa.
Ang isa para sa Team A, which is the same team sa Team B. Yung mga ngayon, ngayon sino mga bubuksan natin sino manalo dito, ito yung mga kapatid.
Bilisan mo bumunot ka. Buksan natin.
Ang una sa Team A ay Arellano Warrior.
Warrior.
Sa Team B ay G Unit.
G-Unit.
G Unit.
G U
Game two schedule. Uh, which is nakakuha na kami na dun sa game one na maglalaro. Okay. So, ganun na lang procedure. Kukuha ulit ako sa Team A at kukuha rin sa Team B. Okay.
Ah, lagyan natin.
Uh, sa Team A, SWAT.
One.
SWAT.
Sa Team B, Mario Brothers.
Mario Brother.
Since na tomorrow ay Foundation Day, alam natin na walang pasok ang mga estudyante. Kasi walang pasok. Kaya required silang manood dito sa mga susunod sa mga laban. So, for Game three, ako na lang bubunot.
Game three, Game three.
Bigyan ko ng chance sa sarili ko.
Mabilis, ikaw naman. Tayo na.
Para sa Team A, Kadjop lang.
Okay. Sa Team, Team B
Gadget lang.
Kadjop lang.
naman, ang nabunot ko ay medyo, ano, uh, medyo ba? Freshman.
Freshman.
Sa akin yung camera.
Ngayon, ngayon ako naman ang bubunot
Ito muna kasi, pataki na dito.
Hindi na, iigay mo sa camera. Yan yung mukha mo, yung
Para sa Game four.
para sa Game four.
ako. So, makikita natin ngayon si Mister Amores. Bubunutin ang huling
Ang bubunot ay ang all-time favorite.
all-time favorite. At ang pangalawa, so ako
Ang kalaban niya ay ang
ito na.
Cornell.
All-time favorite, Colonel.
Col Cornell.
Colonel.
Bam.